Ang resulta na natatamasa natin sa bawat aspeto ng ating buhay ay galing sa ating day-to-day choices o mga desisyon na ginagawa natin sa araw-araw. Kaya kung hindi mo pa nakakamit ang resulta na iyong inaasam, mag-reflect ka at isipin ang mga desisyon na nagawa mo na sa nakaraan at tanungin ang iyong sarili, ano ang mga dapat kong baguhin sa aking sarili? Ang pagbabago kasi ay nagsisimula sa self-awareness. Kung hindi mo kasi alam na may mali sa iyong ginagawa, hindi mo ito bibigyan ng panahon para baguhin. Kaya ginawa ko ang topic na ito para magkaroon ka ng idea sa kung ano ang mga pwede mong baguhin sa iyong sarili na may malaking epekto sa iyong tagumpay. Ito ang 7 bagay na dapat baguhin sa iyong sarili para magtagumpay ka ngayong bagong taon. Number 1. Self-belief. Kung wala kang tiwala sa iyong sariling kakayahan, masasayang ang talento at potensyal mo. Madalas naghahanap tayo ng external validation o suporta sa ibang tao para tumaas ang kumpiyansa natin sa sarili. Pero ito ay hindi pang long term dahil paano kung wala kang makuhang suporta? Paano kung di ka makatanggap ng validation? E di paunti-unti din mawawala ang iyong kumpiyansa sa iyong sarili. May kasabihan nga, doubt kills more dreams than failure ever will. Kahit meron kang magandang plano at estratehiya, useless yan hanggat meron kang doubt sa iyong sarili dahil hindi ka rin naman kikilos. Parang sa kotse, kahit naka-Ferrari ka, kung may doubt ka sa iyong driving skills, hindi mo rin tatangkain na i-drive ang sasakyan. Ganon din sa sales. Kahit maganda ang produkto mo, kung ikaw mismo na seller ay walang tiwala sa binebenta mo, hindi ka makakabenta. Likewise, kahit di gaanong maganda ang produkto mo, pero sobra ang tiwala mo sa binebenta mo, makakabenta ka. Kaya kung gusto mong magtagumpay, alisin ang self-doubt at magkaroon ng tiwala sa iyong sarili. Number 2, way of thinking. Your way of thinking will dictate your way of living. Paano ka ba mag-isip? Kapag may problema, nega ka ba agad o naghahanap ka ng solusyon? Kapag may opportunity, puro excuses ka ba o tinatanggap mo ang challenge? Kapag may tinuturo sa'yo, kinokontra mo ba agad o ina-apply mo muna? Ang isip natin ay parang isang computer at ang program na naka-install sa ating isip ay ang mga thoughts na nahubog noong bata pa tayo sa pamamagitan ng verbal programming, modeling at specific incidents. At ang mga thoughts na ito ang nagdidikta ng ating kapalaran sa buhay. Kaya kung hindi maganda ang resulta na nangyayari sa buhay mo ngayon, check mo kung paano ka mag-isip. Maaari kasi na may mali sa iyong mindset. Ayon nga sa kasabihan, you'll never be rich if you keep thinking poor. Likewise, you'll never be poor if you keep thinking rich. Number 3, managing your money. Wala pa ako nakitang mayaman na hindi marunong humawak ng pera. Ang tinutukoy kong mayaman ay ang mga yumaman dahil sa kanilang hard work, diskarte at determinasyon, at hindi yung mga anak na mayaman o yung mga gumagawa ng illegal na gawain. Ang isa sa attitude na kanilang tinataglay ay ang pagiging marunong sa pera. Alam nila kung ano ang dapat gawin sa pera, paano ito palaguin, at paano ito gagastusin.
Di tulad sa maraming Pinoy na sa tuwing nakakatanggap ng sahod, ang iniisip agad ay gastos. Kaya sa huli, wala lagi silang ipon at natrap na sila sa rat race. May kasabihan nga, if you don't manage your money, you will always work for someone that does. Kaya kung hanggang ngayon ay wala ka pa ring ipon at investments, umpisahan mong baguhin ang iyong attitude pagdating sa pera, regardless kung maliit man o malaki ang iyong kinikita. Dahil ang pinakaimportante na dapat mong unahing i-develop ay ang iyong disiplina pagdating sa paghawak ng pera. Number 4, priorities. Usually, lagi natin naririnig sa iba ang salitang, "Busy ako" o "Wala akong time" sa tuwing inaaya natin ang ibang tao sa isang activity o opportunity. Pero minsan ba naisip mo, bakit kaya may mga tao na nagkakaroon ng 10 times na resulta kesa sa'yo? Kahit pare-pareho naman tayong may 24 hours sa isang araw. Ayon kay Zig Ziglar, lack of direction, not lack of time, is the problem. We all have 24 hours in a day. Ang rason kung bakit nakakapag-produce ng mas malaking resulta ang iba ay hindi dahil sa marami silang oras, kundi alam nila ang kanilang direksyon at mga prioridad sa buhay. Ikaw, ano ang mga prioridad mo sa buhay? The quality of your life depends on how you spend your time. Ano ang mga bagay na pinaglalaanan mo ng maraming oras? Personal growth, health, career, o relationship? O ikaw yung klase ng tao na go with the flow? Ano man ang sagot mo, tandaan mo that results never lie. Kung hindi mo pa nakukuha ang resulta na gusto mo, dalawa lang ang ibig sabihin niyan. Una, may mali sa ginagawa mo. Pangalawa, meron kang hindi ginagawa. Number 5, how you respond to events in life. Iba-iba man ang estado natin sa buhay, lahat tayo ay nakakaranas ng challenges, failures, and problems sa buhay. Ang tanging pagkakaiba lang ng bawat isa ay kung paano natin hinahandle ang mga ito. May dalawang klase ng approach, ang reactive at ang responsive. Kapag ikaw ay reactive, you are a victim of events and not fully in control. Madali ka ma-stress, ma-disappoint, at panghinaan ng loob sa tuwing may problema. In short, ikaw yung taong emotional. Kapag ikaw naman ay responsive, you are taking time to think things through. Hinahanapan mo ng solusyon ang problema. Pinag-iisipan mo ng mabuti ang mga gagawin mo para ma-overcome ang mga challenges na dumadating sa'yo. In short, ikaw yung taong logical. In the end, it's not what happens to you that matters. It's how you respond to what happens to you that makes a difference. Number 6, people you surround yourself with. Birds of the same feather flocks together. Ang mga tao sa paligid mo ang sumasalamin sa kung sino ka. Kaya siguraduhin palibutin ang iyong sarili ng mga tamang tao na pwede makatulong sa iyo para umunlad o magbago.
If you surround yourself with negative people, you'll become negative. If you surround yourself with successful, growth-minded people, you'll become successful too. Ang mindset at ugali ng mga taong nakapaligid sa iyo ay may malaking impluwensya sa pagkatao mo. Sino ang gusto mong maging, ano ang gusto mong marating. Dahil ang taong makakasama mo ay pwedeng makabuti o makasama sa iyo, mapamagulang, kapatid, kaibigan, o karelasyon mo pa ito. People you surround yourself with can either destroy or build your success. Kaya sa pagpili ng mga taong pakikisamahan mo, isaisip ang tatlong katanungan na ito. Tinutulungan ka ba ng taong ito na mas maging best version ng iyong sarili? Hinahatak ka ba nila pataas o pababa? Tinutulungan ka ba nila para magkaroon ng positibong pananaw sa buhay? Number 7. Sources of income. Kahit meron kang tamang mindset, ugali at talento para magtagumpay sa buhay, kung nasa maling oportunidad ka ay baliwala din ang lahat ng ito. Maraming tao ang nasasayang ang angking galing at talino dahil nakontento na lang sila sa pagiging empleyado. Ayon nga sa kasabihan, your salary is the bribe they give you to forget your dreams. Don't get me wrong, di masama ang maging empleyado. Pero kung alam mo sa sarili mo na meron kang pangarap na gustong marating balang araw, dapat ay ginagawan mo to ng paraan upang maabot mo ito. Dahil kung hindi, habang buhay kang magtatrabaho para sa pangarap ng iba. Sa summary, ito ang 7 bagay na dapat baguhin sa iyong sarili para magtagumpay ka ngayong bagong taon. Number 1, self-belief. Number 2, way of thinking. Number 3, way of managing your money. Number 4, priorities. Number 5, how you respond to events in life. Number 6, people you surround yourself with. Number 7, sources of income. Ikaw, ano sa tingin mo sa 7 bagay ang dapat mong baguhin sa iyong sarili na sa tingin mo ay may malaking impluwensya para magtagumpay ka ngayong bagong taon?